dayo hindi mga oh. pagkordya <laughs> pasa kay Roy pasa kay Pakoy tinera pasa ay shot sala <laughs> si Roy nagdadala ng bula binigay kay Ipoy e tumira pasok risling aring list pala aring list mali po mali sikat ipinas. ipinasa dribble. Dinera! Kapos! <laughs> makalalad, makalalad! Don't Tumira! Pasok! 1.4 point Makalalad. Score! Ano score? Makalalad also! Nagtadal na bula! Patay! Pasok na naman! Tamati <laughs> Makalalad! <laughs> <laughs> makalalad! Hindi KAY Piredo! Pinasok kayo, kayo sa pata! Sa pata! Nagtadal na bula! <laughs> Lagaw! Pamilya. <laughs> Dinera. Di ba Sala. Pinatay. Mga lalad. Patay. Sala. Mahalad ulit. Mga lalad. Nalot <laughs> <laughs> na agad ni Siro. Ang dalang tala sa Miss. Anong mga? Hold. Hold. Hold po. Hold. Dribble. Sapata. Sapata po. Nagdadala na ng bula. Oh, binasa. Pincha, pincha! Makalalad, dadalang ng bola. Tumira. Sala. Sala. Makalalad also. Makalalad <laughs> also. <laughs> oh, naga. Naga. Uh Pilya. <laughs> Pagkinod. <laughs> yoy, yoy. Pilya, naga. Di Sabata. Di wala bola. Makalalad ang nakakuha. <laughs> tumira. Kapos. Palpal. Sala. Di MAKALALAD, TUMIRA, Lampas. Pabilya. Pabilya po. Ang dadala ng bula. Labas. Labas po. Nililibot po ngayon yung makalalad <laughs> <laughs> ng <na> ating bula. Ay, <laughs> sa dawad. <laughs> sa ay, butoy, butoy, butoy. <laughs> Si Budoy po ang napextra ng ating artista. <laughs> Commercial po Makalalad. Saka galit. Ibasa. Makalalad. Pinasa. Tumira! Salad. Sala! Sala! Pabili ha! Pinasa Dali bola! Bakalalad! Tumira! Sala! Pabili ha! Pasok! Anong kamay? Tapay <laughs> <laughs> aso! Amoy butoy! Birayda dadala ng bola! Tumira! Sala! Pabili Pinasa kayo mga lalad. Shot! Pasok! Chris oh, oh. Ling na naman! Walang butas! Score! Tinagpian <laughs> mo! 6-4 ang score! Oo oh, may pisi pala na! Magkagal na ko! Sa pata po! Tara! Tara! Gagal na Tumira! Patay! Shot na naman! 3 points na po, <laughs> po. Gag <laughs> kayo mga may plus pa, may plus pa. Hindi nyo galaw ka din akong ganado yan. Bereda, dadalo mo lang pinasa kayong Seven pa. Pasta tumira. Pasok! Pasok vas, seven si makalalad yung makalalan. makalalad pinasa kayong makalalan. Pabilya. Pabilya, pinasa kayong pabilya. Yan pa. Sabat. Makalalan. Patay. Walang pa. Sala, pabilya, alam. makalalad Sala. Pamilya, pamilya, na, sala, pamilya, pamilya sala, pamilya <laughs> sala. Beredo, <Barretta>. dadala. <laughs> sa eh, sala, sapata sa sala. Salalan, sala. <laughs> Dami niya. <laughs> sapata, dadala na bola. Nakawala ang bola. Dribble, sapata. Ipinasa eh, sa sa kay Makalalad. Makalalad. Binera ni Makalalad. Makalala. Makalala. Sala. Pobelia Pobelia Sapata sala Sa Dala Pobelia Pobelia Lagaw Pasok 7-6 7-6 daw po ang ating score 7-5 daw po negative 1 Sapata tumira Pasok with the favorite shot <laughs> pabording score Pobelia 7-6 kaya nga ko sabi po yata. Tumira! Makalalad! Pasok! Wala na naman butas! Tagpian niya! <laughs> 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 makalalad po! Ribon! Pinasa! Iberedo! Tumirasa! <laughs> La! Hindi pala. Makalalad senyor! <laughs> <laughs> pamilya! Makalalad senyor! <junior>. Makalalad <laughs> <Pinasza>. senyor! <junior. laughs> Pinasa! Pamilyad senyor! <junior>. Pamilya! Pamilya! <laughs> Pa junior. Sala. Po. Tomira. Sala. Pabila Junior, Sala na sabi na Sala na sabi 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 na na Pakala. <laughs> <laughs> Pinasa po. Dinera kay Pabilya Junior. <laughs> Sala. Sala Lumawa po. Pakalala Junior. Tumira. Uh -oh. Paul daw po. Paul. Masyado po matagal lang ating video. Ayam na minuto po ang ating laro. Sapata. Tumira. Sala. Sapata Sa po. Dadala ng bola. Sina sa Makalalad Junior Makalalad Junior po Tumira Sala Nagaw ni Pabilya Senior Pabilya Senior Sala Double team sa si Biredo Sapata po Sala <laughs> Sapata po, <laughs> sa po Sala pa rin Pabilya Junior Bago Makalalad po <laughs> Lug Lug Last touch Lumabas po ang bola Sino po last touch Lastat ng kabila. Pabing kabila? Lastat po ang kalaban. Beredo Maledo. po. Beredo. Dadala ng bola. Tumira. Sala. Makalalad. Senyor. Pinasa kay. Pabila Sala. Sapata po. Pinasa Makalalad junior. Makalalad Sala pa rin. Beredo. Tumira. Maledo. Shoot. Shot naman po. Hold. Pabella Junior, Senior po, pinasa po kay Pabella Junior. Senior <gulay> po. Sala! Makalala Junior po at pala. Low oh. so. post. po, makalala Junior, pinasok po kay Peredo. Sala! Makalala Maka Junior po. Pinasa po kay Peredo, tumira, sala pa rin. Sapat na po, nagdadala ng bola, nagdadala ng bola. Nagdadala ng bola. <laughs> nagdadala ng bola. <laughs> nagdadala ga. Ano po nangyari eh? Hindi po namin na nawaan. Patalas tas, patalas tas. <laughs> po, commercial, budoy. Yo, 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 yo. naggitara, naggitara, naggitara si budoy. <laughs> ah, ang galing maggitara ni budoy. <laughs> naggitara po si budoy. Yeah. <laughs> Oh, diretso. Okay. Talas na sa lay po. Patalas Back to ay, the game. Back to the game <laughs> po. Back to the game. Patalas na. Patalas <laughs> na. naglabas na naman po. Bola. Commercial po. Archie, sapat ha. <laughs> Sa <laughs> <laughs> so, pato, senyor po. Tumira! Sala! Ba't mo talastas? Ba't talastas? <laughs> <Umay>, mamaya, mamaya, <laughs> <Okay>, ano. mamaya. <laughs> <laughs> beredo po, pinas <inaudible> po kayo makalala, junior. Pinasa po kayo, Beredo. Parang may dayo. Dadala po ng bola. Beredo, Beredo. Ah! Oh, mime, patalastas! Mamaya! guys <laughs> Yan po, ate mo dalas na si Arnold sa bata. <laughs> Yan po, ate mo dalas na. doggy dance. It's <laughs> a <laughs> doggy dance. <laughs> doggy dance po, si Budoy. Oh, back to the game. Sapa, makalalad, senyor, tumira po, pasok. Then, seven ang score. Who is the leading? I! <laughs> Let's score. 10 7 pare. 10 8 na daw po. Eight, ball, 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 ball. Makalalad senior po nagdadala ng bola. Harap po ni Zapata Umikot po with a spin move pasok. Hindi pa, pa. <tipulong> Ay, tayo, sa. DJ hmm. sa sure. <tipulong> uh, na Sa pata fake. Shot. 11-9 po ang score Lamang po ng dalawang team ni Naipoy Makalalad, tumira Sala po, pabilya Tumira, lampas Beredo, tumira, pasok naman po Naawa po ang ating Bula Tupong pong isa pong patalastas na si EJ Falcon <laughs> Si Aji pala po Back to the game po, pabilya Junior, pinasa Naagaw po ni Zapata Tumira Patay Pasok po From Sapata Number 1 <coughs> Makalalad senior po Nagdadala ng bola Nagdadala ng bola Tumira Pasok po Papatalastas na ulit Sa pata po, nagdadalang bola, nagdadalang bola, pinasya kay Bredo, tumira. Pasok na naman po. Ano pong score na? Makalalad Senyor po, tumira, sala po, tumbong daw. Makalalad Senyor po, pumasok, nakalibre, pero sala pa rin. <laughs> Ikinod po ang bola, pero nagtaba sa poste. Ito po, patalastas natin na doggy dance. <laughs> Nagpadakpo <natin> ang <laughs> ating doggy dance. Sibudoy po ang ating doggy dance. Back to, the game. back to the game po. Nag-hold the bug. Kunod na. Makalal. Pinasa kay Beredo. Beredo. Pinasa po. Nakagaw po ni Pabilla Junior na... Sa, sa pata, Tumira sa Makalalad senior po. Nagdadala ng bola. patalas lang. <laughs> back to the game. Makalalad po. Tumira. Kapos. Layo pala masyado. Patalas sa sulay, patalas sa. Patalas sa sulay. mo! Si ano po yun? Si Coco Martin. Gamalay lang po kayo ng tingin. Nilag si Coco Martin. <laughs> Ay, tawanan. Makala sa pata po, sa Pinasa po kay Makalala Junior, tumira po lampas. Naaga po ni Beredo, pina. Pabila po. Pabilya Junior, Pabilya Junior. Ay, komersyal pala po. Nang kadumihin ni Budoy, hindi natukod. Siyang <laughs> gayon. Siyang Ayaw, Ayawan. Oh, hindi natukod po kayo. Pabilya. Pinast po kayo, makalalad. Tumira po. Patay. Pasok. Ito po ang ating patalastas, Budoy. Tawa muna dyan. Kiss the camera. Gagay. Tumira po. Beredo. Sala. Oh. Makalalad po. Komersyal. Ito po ang ating doggy dance. Doke po. Patay! Nao! Oh! Agaso ni Rave! <laughs> Ni Rave po, patay! No po, sino po ito? Yeah, back to the game. Kumukulitoy na mukha. Kita na. Kita na po kanina. Kulad po, pinasok si Beredo Tumira, patay po, pasok. Sampat. Sampat. Sampa! All daw po Sampa! all, pero hindi po alam kung bakit lahat. Ay all. Patalas tas muna po. Eh, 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 eh. Oh, back to the game. Tapali, sapata po. Sapata pa. 4 score. Portrait. Portrait. Hindi nagkakalamangan. 4-3 po. Hindi po nagkakalamangan. Lamang ng isa. Pero lamang <laughs> pa rin <po>. Isa. <laughs> sapata uh, Tinera. Sala. Sala po. Okay. okay. Like Pabila senior po. Naglabas po ang bola. Nagalit po si Pabilia Jr. Ninbawad na po. Inbawad na. Pinasa po kayo sa pata. Sa pata. Patay. Tumira. Tumbang. Sala. Minamalas daw po siya. Ang sabi sa ating kamera. Patay. Makalalad. <laughs> Beredo po. Nakalusot. Nawala po ang bola. Magdadasal na. Amen. Tumama po sa paa. Naagaw po ni Makalala Junior. Tumera. Pasok po. Maka pabilya po. Pabilya. Tumera. Sala po. Makalalad po, tumira. Sala din po. Pabilya, pasok po masasabi, Beredo? <laughs> Nalabit na. Beredo! Beredo! Pinasubukan sa pata! Sa pata! Gumireg ka, boss! Oh. Ano Magawa ka Tama sa puno ng miyog! Ay, sinabal mo kita sa aksa!